So ayan guys, for today's video nga pala, bali andito naman ako guys sa ano, sa Quirino Avenue. Ayan. So dito nga pala guys yung ano, yung sakayan ko papunta doon sa Doroteo Jose. So ayan. Bali ito nga pala guys yung station na aking pinupuntahan parati kapag pupunta ako doon. Bali ito nga pala guys ay last day ko na lang to kasi kukuha na lang ako ng uh, C O A, Certificate of Assessment. So yun na lang guys ang kukunin ko na certificate na yon, tapos uh, ipapa-C O P ko pa rin yon sa Marina. So ngayon guys ay pupunta muna ako doon guys para makuha ko yon. Ayan. So hintay-hintay muna tayo guys dito sa station. So yun nga pala guys na anong yan.
Train ay.
Yan ay papunta yan sa Baclaran. So ako papunta ko doon sa ano, pakanan, pabalik. So yun. Siya papunta doon sa Pasay. Ito naman papunta doon sa ano. Uh, hindi ko alam kung hindi ko lang alam kung saan papunta ito eh. Basta guys, papunta ko doon sa ano, Doroteo Jose, sa station. Yun lang talaga ang ano ko eh, ang tinatandaan lang. So ngayon ay uh, punta na ako guys doon. Balik sakay muna ako dito sa train. So ayan. Bali bilis nga pala guys ng train na yan. Oh. So hintay-hintay muna guys pa, habang wala pa yung train. Ayan. So ayan nga pala guys, bali andito na ako guys. So mula doon guys may building na yon napunta dito ay nilakad ko yon. So parati ako dito naglalakad lang eh, kasi medyo malapit man lang, walking distance lang yan. So yun guys, oh. Nasa ten minutes lang yung estimated ko yung paglalakad ko dito. So ayan, bali bidyan ko na siya guys papunta doon sa uh, assessment center, ayan, sa Grade six. So medyo wala ngayon tao kasi baka sa estimate ko ay baka nasa loob sila kasi hapon naman ngayon eh. Ayan. So yan guys, bali ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung offer nila na training o assessment. Ayan guys. So ito nga pala guys yung offer nila. Ayan o. Practical assessment saka yung mga training course. Andiyan guys oh. So ayan guys, bali papasok na ngayon ako sa office nila. Ayan. So pagkatapos nito guys ay papunta ako doon sa second floor kasi andun guys yung ano, yung releasing ng certificate. So doon ako papunta, hindi man dito sa first floor. Ayan. Medyo ito parati guys ang nakita nyo kapag pupunta ako dito eh.
Kasi yun, yun talaga guys. Hanggang dito lang guys yung aking video na ano, na ginagawa ng ano, ng, ng video, ayan. Kasi wala, kukuha na lang ako guys ng ano, ng certificate lang. Tapos nito ay uwi na. Ito lang guys ang gagawin ko ngayon. So yun, bali punta na guys dito sa releasing. Ayan. So yun, bali dito na ako guys, second floor. So ngayon ay kukunin ko muna yung resibo kasi kailangan yun eh, makita nila kung bayad na talaga ako. Ayan. So ngayon guys ay kunin ko muna to. Ayan. Para ipa-verify ko sa kanila na ito ay bayad na kasi kailangan nila makita to. Kasi nga pala guys, hindi ito direct ako na ano, na kumuha ng uh, assessment. Bali dumaan pa ako doon sa isa. Parang hindi ko alam kung ano tawag doon eh. Yung parang nag-repair sa akin dito. So hindi ko alam na meron pala tong ano, uh, walk-in. So ngayon guys, bigay ko na tong ano, resibo para ma-verify nila na paid na ako. Ayan. So guys, bali nga pala kung kukuha kayo ng training, bali mag-direct na kayo dito guys sa ano, office nila. Kasi pwede, pwede naman mag-direct. So wag na kayo dumaan kung saan saan. Dito lang guys kayo mapumunta kung sakali magpa-assessment kayo o kuha ng course. Ayan. So ngayon ay bigay ko na kasi okay na, bayad na raw. Ayan. So bali, ang gagawin ko ngayon guys ay uh, pilapan ko lang yung ano sa releasing na uh, lag, na logbook. Ayan, bali maglagbok muna ako para sa releasing. So yun, bali hintay muna ng konti. So ayan guys, bali pill up na ako for releasing na to. Ayan. So yun, bali ganun lang guys ang gagawin ko ngayon. Ayan. So madali lang guys dito mag ano, magkuha ng ng certificate. So ang, ang dali lang, hindi na kailangan magpila kasi uh, yung iba ay uh, hindi pa man kumuha kaya walang pila ngayon. So mabilis lang makuha yung certificate yan, oh. So yun nga pala guys yung certificate of assessment. So ito nga pala guys yung ibibigay sa akin kapag tapos ko na yung ano, yung assessment. So yun, bali okay na guys.
So ngayon ay kailangan ko na itong itago kasi uh, uwi na. So back, balik na naman tayo guys sa Quirino kasi doon talaga yung station na aking pinupuntahan. Si, so ayan, balik guys, lakad muna tayo guys, pabalik. So ganoon lang ang ginagawa ko ngayon. Bali, hapon na pala guys pumunta dito kasi para sigurado. So ayan guys, bali uh, kailangan ko lang ano, uh, kunin to kasi nga magpapa-C O P pa ako nito sa Marina. So marami pang proseso bago pa ito maging ma-C O P. So kailangan ko pa maghintay ng ilang araw bago ito ma-C O P. So yun ang kailangan ko. So ayan guys, thank you guys sa iyong panood. Hanggang sa muli guys.